초콜릿은 달콤해, 달콤해, 달콤해. 오렌지는 상큼해, 상큼해, 상큼해.
Hello mga mare! Panibagong vlog, panibagong chika naman mga mare. Ready na ba kayo mga mare? Habang busy nga ako sa mga gawaing bahay mga mare, si tata naman ay abala sa paggawa ng kama ng bata na pinapagawa ng kanyang kasama sa trabaho. Kung hindi nyo nga naitatanong mga mare, mahilig nga siyang gumawa ng mga ganito.
Dancing on the edge, but you love leave before you love me. Leave before you love me.
Isa din nga yan sa mga extra income niya. Aside sa com shop namin, ang nakakabilib lang sa kanya mga mare, hindi niya nga sinisingil ng mahal ng mga customer niya pag may nagpapagawa. For today's video nga mga mare, akong tiga-abot ng mga tools. Natapos niya na nga yung kama mga mare, hindi ko lang na-videohan. Sa mga oras nga nito mga mare, ay gumagawa na siya ng pang-aquarium niya. Bumili nga si tata ng bagong aquarium mga mare para sa mga isda niya. At ito nga yung video na binababa na yung aquarium. At habang busy nga kami mga mare, ay itong bata nga namin ay may pinagkakaabalahan din. At ayan nga mga mare, dinidikit na nga ni tata yung L E D light na yung pininturahan niya kanina. At ito nga yung itsura ng aming aquarium mga mare nung wala pa kaming kinakabit na L E D light. Marami pa nga mga kulang dito mga mare sa aming aquarium. From this to this.
Wow!
At dito na nga nagtatapos ang ating mini vlog mga mare. Thank you for watching. Bye-bye!